Vice Ganda nakauwi na sa Pinas, Vice kaagad dumiretso sa kanyang rehearsal. Matapos ang ilang araw ng bakasyon nila Vice sa Japan, ay lumipad na rin nga ito kanina, pauwi sa Pilipinas, dahil bukas din ay magkakaroon ito ng guesting sa Tarlac. Makakasama rin ni Vice si Mister Kyle Echarri at mga kaibigan nitong sila Lassie. Nauna naman na nag-guest sa kanilang parade sa Tarlac ngayon sina Andrea Brillantes at sina J M at Fyang. Habang namamasyal din sila Vice Ganda kahapon ay nakuhanan din ito ng video at larawan. Samantala, matapos rin ni Vice na magbiyahe pauwi sa Pinas, ay kaagad din naman ito dumiretso sa kanyang rehearsal para sa magiging performance nito sa Tarlac bukas. Ito naman ang ilan sa mga kaganapan, sa naging pag-surprise ng mga cast na nakatrabaho ng nanay-nanayan ni Vice na si Ma'am Maricel Soriano.